Tungo sa Timorleste para sa isang state visit si Justice Secretary Crispin Remulla, kung saan nakaharap po niya ang presidente po ng Timorleste na si Jose Ramos Horta. Ayon kay Department of Justice spokesperson Mico Clavano, kasama sa agenda ng tinalakay ni Remulla kay President Horta ang tungkol po sa kaso ni dating Congressman Arnulfo Teves Jr. na nahaharap po sa kasong murder dito po sa Pilipinas. Umaasa si Secretary Remulla na patuloy na makikipagtulungan ng Timorleste para matiyak na mapabalik sa Pilipinas si Teves upang harapin ang kanyang kaso. Ayon sa kalihim, ginagalang ng Pilipinas ang soberanya at legal na proseso sa Timorleste, pero matibay ang resolba nito na ipursige ang hustisya para sa mga biktima. Samantala, pinalam din po ni Remulla kay President Horta ang utos ni Pangulong Marcos na tuluyan ang ipagbawal ang operasyon ng mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGOs sa Pilipinas. Pinabatid din ng kalihim ang mga ulat na ang Timorleste ang isa sa mga posibleng destinasyon na paglilipatan ng mga POGO at dinetalye niya ang mga problema na idinudulot ng POGO operations sa bansa.